Hi, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Okay, part two ito dun sa video kaha, anong isang araw or ka, oh, is anong isang araw, no? Today is Monday, uh, Nov- uh, October thirty. Okay. So, yung ang pinag-uusapan natin ngayon is that yung mga beliefs na mali that makes you anxious and miserable, this is something new, no? Hindi, ano to eh, it's a general learning, pero ang laki ng impact nito sa inyong anxiety and depression, okay? Alam nyo ba na habang lumalaki tayo, no, mayroong tinatawag na nature, nurture. Ibig sabihin, pag nature, yung environment mo, okay? Environment mo, may epekto kasi ang environment natin at nurture. Ang nurture, yung pagpapalaki sa atin, okay? Environment, tsaka pagpapalaki. Ang tawag doon, nature, nurture. Okay. Halimbawa, uh, nurture. Halimbawa, sa nurture, lumaki ka halimbawa na uh, lagi nag-aaway magulang mo, lagi sila nagsisigawan, nagbubugbugan sila. May epekto yun sa pagkatao natin habang lumalaki tayo. Okay? Papaano? Maaring, uh, maaring makita ka na nag-aaway, sa'yo parang ah, normal lang yun, hindi ka apektado masyado kasi nakasanayan mo na. Or, pag nakita ka ng away, natatakot ka kasi dahil dun sa experience mo. So again, depende, depende kung paano natin uh, tinitake yung mga nangyayari sa atin. Negatively, neutral, or positively. Diba? Komplikado itong bagay-bagay na ito, ha? Uh, komplikado. Kaya medyo uh, kailangan namnamin nyo maigi talaga, mag-isip kayo. Kasi nakaka-apekto sa atin yon. Ang edad ng bata na nasa pagde-develop ng kanyang pagkatao, no? Well, habang buhay naman niya kasi ang ano naman natin, may neuroplasticity naman tayo, no? Pero ang point is, yung mga values mo, yung core beliefs mo, no? Na, ano yan, bata ka pa lang, nade-develop mo na, okay? Andyan yung uh, hindi ka mapagtiwala. Siyempre, pag hindi ka mapagtiwala, kunwari, sample na lang. Kunyari, iniwan mo yung cellphone mo. Ala, naiwan yung cellphone ko, baka manakaw na yun, baka ganun, ma- so miserable ka na. Kasi nga, ganun yung kinalakihan mo eh. Baka maraming magnanakaw dun na ikaw, di ba? So, isa yun sa mga sample. Ano pa? O kaya, papasok ka sa isang relationship dahil may problema ka sa pagkatao mo or hindi ka aware na ikaw ang nagiging problema pala dahil hindi mo alam na ganun yung pagkatao mo, then hindi ka tumatagal sa, rela- sa relationship kasi may problema ka, no? Meron, meron kang uh, maaring yung mali naging tama na sa'yo habang lumalaki ka. Samantalang sa ibang tao, mali talaga yon. Gets nyo? Pero dahil nung nakalakihan mo na, hindi, nakita ko sa magulang ko, subconsciously, parang okay lang sa'yo kasi nakalakihan mo yun eh. Pero in reality, hindi pala. In reality, sa, sa mga paligid, hindi pala tama yung ginagawa mo. Kaya, kailangan hanapin mo yun. Hanapin mo yung sa sarili mo kung saan ka nagkakaproblema. Alam niyo kung paano? By journaling. Hindi, kasi dalawa yan eh. Pwede kayo mag-therapy. Kunyari, may professional. Mag-uusap kayo, i-assess nung therapist. Halimbawa na, ah, okay, I think ganito, ganito, ganyan, ganyan ka, ganon, ganon. Ikaw hindi mo alam, ah, oo nga, no? Tapos, sige, tingnan mo, ano yung ginawa mo sa ganito? Tapos, hanapan nyo ng pattern. Para ikaw rin magkaroon ka ng aware, ay, oo nga, ano, tuwing ganun pala, ganun ginagawa ko. Kapag ganito pala, ginagawa ko. Kasi kung hindi ka aware doon, mag-uulit-ulit ka lang. Okay? So, importante na malaman mo yon kasi baka may mga core beliefs ka na mali. Halimbawa, di ba, sa, sa, sa nakaraang sample ko sa video, ang sabi ko doon, lumaki ako na may takot ako sa authority. Ibig sabihin, yung kailangan mat- may respeto ka dapat, hindi ka sasagot sa mga matatanda, basta matanda, o kaya sa mga boss, basta boss yan, kahit ngayon, ka- kahit, kasi ngayon nakalakihan ko ang ganun eh. So, ibig sabihin, kung gago ang magiging boss ko, pwede niyang samantalahin sa akin yon kasi marespeto ako eh. Susundin kita, boss ka eh. Ganun, hindi ako makipag-argue sa'yo, hindi makipag-away kasi lumaki ako na meron akong respeto sa authority. It's either matanda sa akin o may posisyon o halimbawa isang professional, isang, isang teacher, uh, kung ano pa man, no? Na, yung, alam mo yung parang namimilipit ako kapag kinakausap ako ng mga taong may uh, posisyon, ganon. Halimbawa, anong bata ako, yung in-laws nung ate ko, nandun ako sa kanila eh, medyo mga professional lahat yung mga yun eh. Tapos, kinakausap ako, bata pa ako noon. Sabi niya, what are your subjects? Ganyan, sabi sa akin. English. English sila dun eh. Sabi ko, uh, di, yan, yung mga usual. English, math, Filipino. Tapos sabi ko, civic and civic and culture. Sa, sa atin, sibika at kultura. Sabi ko, sibika at kultura. Wala, hindi ba English o sibika at kultura, di ba? Sabi ko, sibika at kultura. What's that? Sabi niya sa akin. Sabi ko, it's civic and culture. Sabi niya, don't say culture, it's culture. It's culture.
Yung alam mo yun, parang namimilipit ako, okay, culture. It's civic and culture. Culture. <laughs> So yung gano'n, parang isipin ko, nakakahiya, gano'n. Eh, uh, hindi ko alam, parang sasabihin ko na, eh, bobo ko, nakakahiya. Tapos naliliit na ako kasi yung confidence ko nasira. So ngayon, nung matanda na ako, at tapos nga nung, ayun, yung mga first job ko pa lang, yung mga unang tatrabaho pa lang ako, yung mga English ko talagang chine-check ko yan, tinatanong ko yan. Sa mga, may girlfriend ako dati, tatanungin ko, ano yung tamang grammar sa ganito, ganyan, ganyan. Hindi mo na ako English eh. Hindi naman ako yung, prof- yung professional na English-English, pero nakakasalita naman tayo. Pero pag mga lalo na yung mga corporate, mga ganyan, email, email, alam, sasabihin ko, baka mali grammar ko, na, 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 namimilipit ako dyan, nasi-stress ako sa ganyan, kasi gano'n. So ngayon, habang tumatanda ako, nagkaroon ako ng awareness na, ah, ganyan ka. Tapos ngayon, na-realize ko, hindi porket isa siyang boss o isang may authority siya, eh siya na yung dapat pinakamagaling sa tingin mo. Hindi ganun. Kasi nagkakamali rin yan. Kunyari mga pare, naku, taas-taas ng feeling ko yung mga pare hindi nagkakasala. Yung mga ganun, yung pag kinakausap ako ng mga pare, parang nanliliit talaga ako, yung mga ganun. So dahil nagkaroon ako ng awareness ng ganun, gaya niyan, merong boss na halimbawa, ihirit sa akin na kung ano, not necessarily yung boss ko ngayon ah, mga iba-ibang department, kunyari ganyan. So dahil ang lumalabas, para ako nag para akong mabait eh. Oo, oo, wala ako, okay, okay. Tapos ang problema pa pala niyan, ganito yung pagkatingin ko sa kanila. Sa kanila, weakness yon. Pero sa akin kasi, hindi ko nakitang weakness yon eh. Ganito yan. Kunyari may idea ako, and then may idea sila. May ibang mga tao kasi gusto na mag-argue. Gusto mag-argue, gusto patunayan yung sarili niya na magaling siya. So, uh, alam mo yun, eh ako hindi ako ganun. So, ang ginagawa ko, so ang ginagawa ko kapag ganun, kukunin ko yung ideas nila. Sige, ano yung idea niyo? O sige. Kasi sa akin, kung sino yung pinaka mag, um, sino yung pinakamagandang idea, eh, gawin natin. Ganon. Hindi ako yung, hindi, idea ko lang gagawin nyo. Tapos i-argue ko yung idea ko, ipaglalaban ko. Pwede naman. Okay yun, no? Kung may, may point ka. Kasi hinahanap nyo nga yung best idea, di ba? Pero sa ibang tao, they find it weak. Dapat ikaw naisip mo na yon. Parang ganon. Eh ako hindi. Eh, wala akong monopoly na. Yeah, malay ko ba? Eh, ang dami nyo eh. Ang gagaling ng mga utak nyo. Brilliant. Ganon ako. Yun yung tingin ko sa kanila. Not to justify myself, but uh, ganon eh. I, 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 I honor, I acknowledge people, no? Hindi ako sarado, hindi ako hindi ako gahaman sa pag, sa sarili kong ideas. I know there will be better ideas than my ideas. So, tanggap ko yon. Hindi ako mayabang. Hindi ko kailangan makipag-argue. I know myself. You know, parang gano'n. Eh, so, nagkakaroon ako ng awareness na ngayon. Kaso sa ibang tao, It's a weakness. So ngayon, ano tingin mo? Ano gagawin mo? Dahil ba sasabihin nila it's a weakness o ikaw tutuloy mo pa rin yung buhay mo? Depende. Okay? Depende sa'yo. Ngayon, kasi kung hindi ka bagay dun sa kultura na yon, kailangan magpayabangan kayo dun lagi, then umalis ka. Parang ganun lang. Kasi hindi, hindi mo, hindi mo values yun eh. Diba? Ang values mo, uh, collaborative, for example, uh, alam, uh, humble ka na may better idea sa'yo, sabihin mo yung idea mo, pero kung may better, tanggapin mo yun. Parang ganon. Pero kung hindi, kung magmamatigas ka, walang mangyayari sa inyo. Di ba? So anyways, ganun lang, marami solusyon yan. Okay? So, mabalik tayo sa usapan. Ang pinag-uusapan natin ngayon is that alamin ninyo yung inyong mga uh, core beliefs. Halimbawa, halimbawa, uh, ang, kunyari ako, ako, uh, base rin sa experience ko, uh, meron akong relationship, may girlfriend ako dati. Masyado kami nakampante sa isa't isa na nagbe-break kami, magkakaroon kami ng relationship, ganyan. Pero parang sa likod ng isip namin, kami rin yung sa bandang huli. Eh, ang problema, ang ngayon, ang problema, kinukumpara namin yung karelasyon namin dun sa relasyon na, na kinukumpara namin yung bagong relasyon doon sa relasyon naming dalawa. So, nangyayari, walang pumapasa kasi ano kami eh, bata pa kayo, kami na eh, alam mo yon. So, alam na namin yung mga takbo ng isip niya, alam mo yun, mga katarantaduhan namin sa isip, magkatinginan lang kami, alam na yun. So, ngayon ang problema nun, hindi nag-work out yung mga relationships namin kasi naka, may basis kami, yung kami sa isa't isa. Di ba? Parang tanga kami na, eh, pati na lang kami. Well, eventually, ibang, ibang kwento, namatay yun eh, noong twenty fifteen, uh, cancer. Anyways, so, yun, maging aware kayo na baka kaya ako ganun kasi meron akong, kailangan ng awareness noon, kailangan maintindihan niyo yung sarili. Yun yung sinasabi na dapat kilalanin ninyo ang sarili ninyo. Okay? Dapat kilalanin ninyo ang sarili ninyo. Mahirap na proseso yan, pero ang pwede ninyong gawin, kung hindi kayo therapy, mag-journal kayo. Mag-journal, magsulat kayo, parang diary. Kasi, kunyari, nagkaroon kayo ng problema nung January one, tapos nagkaroon kayo ulit ng February two, makikita ninyo yung pattern na ano yung ginawa mo at ano yung tumatakbo sa isip mo. Dapat kompleto yung diary mo para nakita mo, ah, dahil hindi niya ako sinagot sa text ng thirty minutes, nagtampo na ako. Feeling ko hindi niya na ako mahal. May ganun po. In fact, yung isang follower ko ganun. Sabi ko, hindi ka lang na-text, hindi ka, although alam niya rin yun, ha. Pero kaya sinasabi ko, kailangan punta po tayo dun sa pinakamalalim na pinanggagalingan niyang problema mo. Maaring meron siyang trust issues na kailangan ma-resolba. Ang ibig sabihin, para ma-resolba, magkaroon siya sa utak niya na, oh, oh, ayan yun, oh, hindi porket hindi ka na-text ng isang buong araw, Eh, hindi ka na mahal. Oh, sa ibang tao, sa inyo, babaw naman. May mga, pero may mga taong ganun. Maaring hindi ganun yung actual scenario sa inyo, maaring may ganun din kayo, pero sa ibang bagay naman. So mag-ingat kayo doon. Bakit? Kasi pero magiging miserable ka. Isipin mo, hindi na ako mahal ng tao. Di ano na nasa isip mo nun. Hindi na ako mahal nun. Lulungkot ka na, dadrama-drama ka na, maghahanap na ako ng iba, baka may mahal na siyang iba. So ikaw ngayon, gumagawa ka na ng pang-depress mo, pang-anxiety mo. Ay, paano mangyayari? Kaya yun yung importansya na magkaroon ka ng awareness about yourself. Lalo na pag may dep-, lalo na sa depression, no? Sa depression. Kasi ang problema mo dyan, yung pag-i-interpret mo ng bagay-bagay. Kasi ganito yan, sa ibang tao, hindi siya na-text, kahit buong araw, okay lang. Dead ma. Okay lang yun. Hindi niya nga pa problemahin niya. Alam niya, magte-text naman ulit bukas yun eh. Sabi niya, oh, ba't di ka nag-text sa akin? Eh, kasi yung phone ko na wala, ninakaw, na hold up. Ah, sabi ko na nga ba eh. You know, ganun lang. Tapos na yung problema. Pero may ibang tao, hindi niya na ako mahal. Siguro may, may lalaki yun, or may babae yun, or may ano. Tapos buong araw na siya, lungkot-lungkot niya, papakamatay na ako. Pero siya ang gumawa nung kanyang utak na yon. You see? So, very important yan. Hindi lang sa, tingnan nyo maigi ha. So, again, pinakamagawa ko, ah, maganda sana may ganitong usap. Pero kung hindi nyo kaya sa budget, mag-journal kayo. Kasi doon nyo malaman na, ah, ganito pala reaction ko. Bro, mo, simpleng bagay. Ganyan yung reaction ko. Halos mamatay ako sa sakit ng loob. Kaya pala, di ba? So, mga ganun. So, it works with anxiety also. Kasi, alam ninyo, di ba nakakita tayo ng mga nanay ngayon? Yeah, parang, ano yung anak ko? Ah! Yung anak ko, mahulog! Mga ganun, sa skandalo yung nanay, oh. Alam nyo ba, yung bata na yon, na-adapt niya yon, learned response yon. Natututunan niya rin na tuwing may, ano, magre-reaction, ah, pati siya. Behavior. Natuto siya dun sa nanay niya. Kaya ngayon itong batang to, may anxiety. Gets nyo? Kaya, kaya mag-iingat kayo sa lahat, yung mga O A yung reaction, yung mga ganun. Kasi pati yung mga batang maliliit, nakikita yon, natututunan nila yon na magpapanik pala sila. Okay? So, yun ano, marami pa eh. Ano ba yung pinag-usapan? Ah, ito, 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 ito. Ah, siguro share ko na rin to, no, kasi napakagandang sample nito eh. Ah, meron akong follower na hindi siya naliligo. Ay, hindi, sorry. Naliligo siya pero hindi siya nakakaligo mag-isa. So, I don't know kung, uh, feeling ko, mom, baka sana okay na siya ngayon. Mga ilang beses din kami nag-talk, no? Uh, hindi na siya bumalik. Baka ina-assume ko, baka ayos na siya. Okay? <laughs> Kasi gano'n naman yun eh. Kapag may kailangan ka, maghanap ka talaga, magiging ano ka dyan eh, magiging talagang, uh, ano yun, yung gagawa ka talaga ng paraan para matulungan, lalo na may pera ka naman, di ba? So anyways, ito hindi na bumalik. So baka feeling ko okay na, pati yung mga videos. Kasi hanggang ngayon mga nanonood naman sila eh. Minsan nagme-message sa akin, oh, napanood ko yung video, ganyan, ganyan. So siya, hindi siya, ano, more than mga thirty years, mga ganyan.
So, pinag-isipan, pinag-usapan namin, bakit? Anong nasa isip mo kapag naliligo ka? Ganyan. Ah, ay, hindi ko pala pwede sabihin yung storya. Okay, hindi, hindi pala yun, hindi, yun hindi pala pwede. Pero, ang, sige, ang bali, ang, ang ano na lang, kwento na lang noon is that nagde-develop tayo ng mga irrational thoughts. Nakala natin, nangyayari pa rin siya sa present kahit sinauna pa siya. Diba? So, ganon. So, ngayon, kailangan magkaroon ka ng awareness doon na I'm safe now. Itong nararamdaman ko, gawa na lang ito ng parang, parang muscle memory na lang siya. Ngayon, pag everyday mo naisip na, I'm safe now, ligtas na ako ngayon, nakalipas na yan. Kailangan kasi ma-process yun eh. Wala ka na sa danger ngayon, yung nararamdaman mo, eh, kumbaga, uh, ano na lang yan, yung mga tira-tira nung nakaraan. Pero para mawala yung tira-tira na yan na nararamdaman sa kailangan mo i-process. Sasabihin mo sa isip mo lagi na, tapos na yun, I'm safe now, wala na akong problema. So, itong nararamdaman ko, gawa lang na. So, pag inulit-ulit mo rin yon sa utak mo, pakonti-konti, nawawala na yung mga simptomas. Hanggang sa, wala na. As, hanggang sa, you can live your life na. Pero maganda doon talaga pinoprocess kasi dapat yun. Okay? So, I think, uh, yan na muna ngayon. Uh, maganda pang mga topic sa iba. Sana na, sana natututo kayo. Uh, gusto ko mag-comment nga kayo. Parang wala na kayo, na, parang wala na nagko-comment sa akin masyado. Okay? Kasi dito ko malalaman kung tutuloy-tuloy pa ba ako mag-video o, o na-cover ko na lahat ng kailangan nyo matutunan kaya pwede na ako magpahinga gumawa ng video. Dito ko nalalaman yun. Pag marami, ay, ibig sabihin marami pa nanonood, marami pa nangangailangan. Pero pag pa, parang, parang wala na, nakakatamad na rin gumawa. Eh, bakit? Di ba? Baka inisip ko, baka ayos na yung mga yun, ha? Baka tapos, nagawa ko na yung aking misyon. Okay? So, maraming salamat, guys. Bye. Thank you.